Counter affidavit kay Miss Cath para maaprubahan, mapirmahan ni Alice, ni Guo Huaping. Nasan si yung kliyente nyo at that point in time?
We have no knowledge of her whereabouts, Your Honor, at that time.
I find that uh, very difficult to believe. Uh, S P Pro Tempore, Miss Cath. So, nung pinadala ni, ni na attorney ko sa inyo yung draft counter affidavit, anong ginawa niyong sunod?
Ah, pinrint ko po kasi pinaprint po ni Ma'am Alice.
And then?
Ah, nung pagkakuha ko po ng brown envelope, una po, kinuha ko po yung brown envelope sa bahay po niya. Tapos po, pinrint ko po yung sinend sa akin through Viber po nung affidavit po niya. In-attach ko po doon yung sign page po.
So, hindi nyo na pinabasa kay Guo Huaping yung draft counter affidavit?
Ah, sinend ko din po sa kanya, Your Honor.
Saan nyo pinadala sa kanya?
Sa WeChat po.
Ibig sabihin, WeChat. Hindi yun karaniwan or ma- mm, malawakang ginagamit dito sa Pilipinas. Nasaan siya nung araw na yon na pinadala niyo yung counter affidavit ni na attorney ko ah, sa kanya via WeChat?
Ah, Your Honor, hindi ko po alam kung nasan po si Ma'am.
Pero pag nandito kayo ni dati ni Guo Huaping ah, sa parehong nasa Pilipinas kayo, hindi naman kayo gumagamit ng WeChat, di ba?
Ah, May pa po, nakakausap ko na po siya sa WeChat.
Sa WeChat.
Yes po.
Pero us- nasan siya nung May, nung WeChat ang ginagamit nyo?
Ah, alam ko po dito sa Manila.
Sa Manila.
Naka-check-in po siya sa hotel.
Naka-check-in sa hotel.
Yes po.
Pero ah, pag bumabiyahe siya sa ibang mga bansa, ay WeChat ang ginagamit nyo.
Ah, Messenger po.
Messenger.
Yes po.
So nasan siya nung araw na yon na pinadala mo sa kanya yung counter affidavit via WeChat?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor, kung nasan po siya.
Uh, Senator Joel.
I, I'm just a bit I'm just a bit confused because you said kanina, Kat, kinuha mo yung envelope sa bahay ni uh, alias Alice at signed na. Ngayon, ang bagong istorya ay other than the envelope, ikaw ang nagprint ng counter affidavit.
Ah, yes po, Your Honor. Bali, yung nasa envelope po is sign page lang po siya. Wala po yung kabuuan po na affidavit.
Okay. So nandun yung sign page. Tapos iba na tong iba na tong dokumento na ipiniprint mo from the sign page inside the brown envelope. Tama?
Ah, Your Honor, yun po yung instruction niya kasi hindi ko rin po in-
I'm not I'm not I'm not asking about the instruction. In your personal experience, yung brown envelope na sinasabi mo, meron ng prepared signed document na nandoon sa loob ng brown envelope.
Yes po, Your Honor.
Tapos, may ginawa ka ngayon na as instructed to you by alias Alice na i-print yung counter affidavit at from the counter affidavit na pinrint mo, kinuha mo ngayon yung signed document sa brown envelope at yun ang inattach mo dun sa pinrint mo.
Yes po. Yes po, Your Honor. Tama po.
Tingin mo tama yung ginawa mo?
Ah, Your Honor, yun po kasi yung instruction po ni Ma'am.
So hindi mo alam kung tama yung ginawa mo.
Yes po, hindi ko po alam.
I- i- ipa-follow up ko lang yung question ni Madam Chair sa'yo. Ikaw ba? Ikaw, Kat, bilang secretary ni alias Alice uh, Guo Hua Ping, nakapagpanotaryo ka na ba? Dati?
Ah, hindi po, Your Honor.
Example, affidavit of loss, certifications uh, for government. Hindi ka nautusan kahit kailan, buong buhay mo as the secretary of alias Alice, hindi ka nakapagnotaryo.
Hindi po. Hindi niya po ako inuutosan before po.
So ngayon ka lang inutusan niya.
Yes po. Yan po yung first time po na kino-ordinate po niya sa akin regarding po sa notaryo.
Yun lang, ah, yun lang Kat, minsan kahit na sumusunod ka lang, alam mo na hindi yun ang pinapipi, ang pinirma niya nandun sa loob ng brown envelope, kinuha mo tapos inattach mo dun sa bago. Parang hindi yata tama yun, di ba? Hindi mo ba naisip yun?
Your Honor, pasensya na po. Sumunod lang po ako sa instruction po ni Ma'am.